Metro Cebu Water District may pasabot ka problema na no, agas sa tubig sa pipila. Sa ilang ginsak pang konsumidor, sa ilang pag-atubang sa Mantawi City Hall, gahangyo sila nga tugutan ang staggered o installment basis ang bayad sa water bill. Ang report ni Nico Sereno atubang sa sesyon sa Mandawi City Council ang mga opisyales sa Metro Cebu Water District. Gipatawag sila sa konseho tungod sa sunod-sunod ng mga reklamo nga nadawat sa kahinay o kawalay agas gyud sa pipila nila ka mga franchise area. Aminado sa binoon ni ang taga MCWD nga kabahin kini sa epekto sa El Nino. Hinoon gipasalig nila ang mga lakang nga gihimo sama sa pagtagana o water trucks magrasyon sa mga lugar nga problemado gyud kaayo hapit na sab mamahimong operational ang desalination plant diha sa may barangay Upaw nga makaproduce ug dugang tubig Doka trucks uh, capacity of 10,000 cubic meters each uh, will be dedicated sa areas nga detected uh, in uh, low Upaw alang-alang ano yung mga area ha Atul sa sesyon, gihangyo ang MCWD nga kung mahimo, istagard o installment ang payment sa bill karong panahuna. Kiniilabi na kuno nga napunan ang gasto sa uban nga mga konsumidor, kinamalit o nagpahakot na lang og tubig nangayo ang MCWD o resolusyon gikan sa City Council isip kapasikaran sa ilang pagtugot sa maong payment scheme. Ang mga consumers na ito ba nga, kanibito ang nanggamit na lang mineral water para maligo or purified water para maligo. So this is not part of their budget sa ilang daily budget. So I ask MCWD if they could um, be kind enough na pwede nila mas tagard ilang payment um, for the month of March and April. Uba ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.